Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nalugi nga na po si Jalen Brunson sa kanyang bagong kontrata sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na balita patungkol sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Matapos nga po mga katrops na pangunahan ni Jalen Brunson ang New York Knicks sa kanilang mga nagdaang kampanya sa N B A, ay pinapirma na nga po siya ng kanilang kupunan ng bagong contract extension na abutin ng four-year, one hundred fifty-six point six million dollar contract. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar na balita ng N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, mas malaking contract extension nga na po sana ang pwede na itong kunin sa Knicks na abutin ng two hundred sixty-nine million dollar sa loob ng limang taon. Ngunit mismong si Brunson na nga po nag-insist na bawasan ang kanyang kontrata ng at least one hundred thirteen million dollar upang sa ganon ay magkaroon ng New York Knicks ng financial at roster flexibility na magagamit nila upang makakuha pa sila dito ng mga bagong manlalaro sa free agency ngayong offseason. Kaya dahil nga po sa kanyang ginawa ay nalugi nga po si Jalen Brunson sa kanyang bagong kontrata ng at least thirty-seven million dollar sa susunod na tatlong taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling inilabas na balita patungkol sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Los Angeles Lakers at ang Portland Trail Blazers ng pag-uusap patungkol sa trade ni Jerami Grant ngayong offseason. Sa katunayan, pumayag na nga na po sana dito ang Blazers basta't makakuha sila sa trade na ito ng mga future first round picks. Yes, ayon nga po sa nalabas pa lang na update ngayong araw ng isang N B A insider ni Sam Amico, hindi lang naman nga na po players ang hiling na makuha ng Portland Trail Blazers bilang kapalit ni Jerami Grant. Bagkus mas gusto rin naman nga po nila na makasungkit dito ng at least dalawa hanggang sa tatlong future first round pick. Subalit mismong si Rob Pelinka ang umayaw dito at nagsabi na hindi nga po willing ang Lakers na magbigay ng ilan sa kanilang mga first round picks. Bagamat man nga po gusto ng Lakers na makakuha ng malaking pangalan sa trade market ay ayaw rin naman nga po nilang isakripisyo ang kanilang future. At dito pa lang mga katrops ay malabo na nga po talaga ang tsansa ni Rob Pelinka na makuha si Jerami Grant since hindi rin naman nga po papayag ang Blazers na ibigay ito sa ibang team nang wala silang nakukuhang future first round picks. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Nakauna na nga po sana ang Lakers kay Grant ngayon kung willing lamang sila na isakripisyo ang kanilang mga draft picks. Kaya dahil nga po dyan ay may ilan na naman nga po sa kanilang mga fans ang hindi natuwa sa naging desisyon na ito ng kanilang front office. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.